Against it. Narito si Victor Pablo. Hawkins nakaantabay. Pablo.
Isa sa mga pinaka-underrated na PBA superstar noong dekada 90. Kahit saan mo pasahan ng bola ay siguradong puntos ang magiging sukli nito. Isa sa mga all-around at complete player na siyang tinatawag na The Conqueror. Pero marami ang nanghihinayang dahil tila hindi siya nabigyan ng opportunity para maipakita talaga ang tunay niyang husay sa basketball at nanatili siyang sidekick o secondary offensive option sa mga teams na kinabibilangan niya. Sa episode na ito, pag-uusapan natin at i-analyze ang naging karera ni Victor Pablo. Bibisitahin din natin kung tunay nga bang nasayang ang peak career ni Pablo at kung kaya niya ba talagang bumuhat ng team kung nabigyan lang siya ng pagkakataon.
Point heave. Pablo fouled by Hawkins. 6 seconds. Bolado twirls. And Pablo could not get to it. Shot clock at 14.
Si Victor Pablo ay ipinanganak noong August 8, 1972 sa Maynila. Gaya lang din ng mga batang nahilig sa basketball, binatilyo pa lang aktibo na sa paglalaro si Vic. Madalas na siyang sumasali sa mga interbarangay at commercial basketball leagues na pang-junior. Dito niya hinasa ang skills niya sa basketball hanggang dumating ang pagkakataon sa kolehiyo at naisipan niyang pumasok sa Far Eastern University dahil isa ito sa mga malalakas na team sa UAAP. Kasama ni Vic Pablo si Johnny Abarrientos para pangunahan ng FEU Tamaraws na makarating sa finals. Habang naglalaro si Pablo sa FEU, nasa roster din siya ng amateur basketball team na Crispa 400 sa PBL, na kung saan nagkampiyon din sila ng 1991 Maharlika Cup. Sa gabay at coaching nila Atoy Co at Bogs Adornado, sa PBL pa lang nakilala na ang husay at talento ni Pablo na isa sa mga upcoming talents na papasok sa PBA. 1993 nagpasya si Pablo na pumasok na sa PBA draft. Ang first pick sa draft na iyon ay si Jun Limpot ng La Salle na kinuha ng Santa Lucia. Pangalawa si Pablo na kinuha naman ng Ginebra. Ang kakampi niyang si Abarrientos ay pangatlo naman na kinuha naman ng Alaska. Nagkaroon ng hindi pagkakasundo si Pablo at ang team management ng Ginebra, kaya napilitan silang i-trade si Pablo sa Pepsi kapalit ng sentrong si Manny Victorino. Sa pagpasok pa lang ni Pablo sa Pepsi, lumikha na siya agad ng impact. Isa siya sa mga top scorers ng team na iyon. Sa rookie season niya, nag-average siya ng 14 points, 6.6 rebounds, 1.2 assists at 0.6 blocks per game. Naging steady at produktibo ang unang dalawang taon ni Pablo sa liga hanggang maitrade siya sa San Miguel noong 1995. Para sa Pepsi, dream come true na makuha nila sa trade si Alvin Teng. Kailangan daw nila ng mala-enforcer na player na may kakayahang umiscore sa ilalim. Sa panig naman ng San Miguel, naghahanap sila ng young blood para sa tumatanda nilang lineup. Malaking porsyento kasi ng roster ng San Miguel noon ay nasa 30 anyos pataas na. Para sa dalawang teams, win-win situation ang trade na ito.
Habang nasa San Miguel bumaba ang produksyon ni Pablo. Nag-average lang siya dito ng 9.4 points, 3.3 rebounds, 0.9 assists at 0.5 blocks per game. Nanatili siya sa Beermen ng isang taon at noong 1995, naitrade naman siya sa Shell kapalit ng high leaper na si Bong Alvarez. Marami ang ginulat ng trade na ito sa panig ng Shell fans. Inakala kasi nilang magtatagal ang relasyon ng tatlong superstars ng Shell na sina Benjie Paras, Bong Alvarez at Ronnie Magsanoc. Pero ayon sa insider report, merong tensyon sa pagitan nila Magsanoc at Alvarez na nakakaapekto na sa team chemistry. Kaya nagdesisyon silang i-trade si Alvarez sa San Miguel. Sa kabilang banda naman ay ito na pala ang simula ng mas magandang karera para kay Victor Pablo.
65-63. Vic Pablo, he tries for a slam. Look at this. Triple exclamation point. Wow!
Gumawa doon ng puntos. Wow! Dinakdak ni Victor Pablo sa harapan ni Andy Seigle. Sabi niya, ito naman ang Filipino style dito sa Pilipinas ginagawa yan.
5 out of 8 from the field. That's not a bad percentage for him.
What? Another one!
Ano yan? Baseline reversal, a slam! Victor Pablo doing his thing.
Mga fans na mismo ang magsasabi na sa Formula Shell talaga namayagpag ang karera ni The Conqueror. Naging malaki ang ambag ni Pablo sa dalawang kampyonato ng Shell na nangyari noong 1998 Governor's Cup at 1999 All-Filipino. Siya ang mistulang sidekick ni Benjie Paras sa team. Dito nasemento ni Pablo ang pagiging prolific scorer at defensive stopper ng team. Sa apat na seasons niya sa Shell, nag-average si The Conqueror ng 13.5 points, 6 rebounds, 1.8 assists at 0.6 blocks per game. Sa Shell niya rin nakamit ang Mythical Team Selection at ang pagiging slam dunk champion ng 1994. Sa pagbubukas ng bagong milenyo, maraming Shell fans ang nalungkot nang nabalitaan nilang na-trade na si Pablo sa Mobiline para sa sentrong si Mark Telan. Pero kahit na may mga iniinda ng injuries at sinamahan na rin ng pag-edad niya, naging instrumental si Pablo sa naging biyahe ng Mobiline. At dahil dyan nakamit ng Phone Pals ang kauna-una nilang kampyonato noong 2003 All-Filipino Cup. Mas naging matagal ang paglalaro ni Pablo sa Mobiline o Talk and Text kaysa sa Shell. Nag-average siya dito ng 10.3 points, 5 rebounds, 1 assist at 0.4 blocks per game. Noong 2008, napunta naman si Pablo sa team na kumukuha talaga sa kanya nung una pa lamang, sa Ginebra. Pero masasabi nating nasa takip silim na siya ng kanyang karera. Sa 10 games na nailaro niya dito, nag-average siya ng 2 points, 1.8 rebounds at 0.2 assists per game. Gayunpaman, nabiyayaan pa sila ng kampyonato noong 2008 Fiesta Cup. At ito na ang hudyat para magretiro na si The Conqueror sa PBA at nag-focus na lang sa pagiging parte ng coaching staff ng kanyang alma mater na FEU at ang pag-host sa mga basketball clinics para sa mga bata.
Naging makulay at maganda man ang naging karera ni Pablo sa PBA. Maraming fans niya ang nagsasabi na hindi nabigyan ng sapat na opportunity ang kanilang idolo na tuluyang umalagwa sa basketball na sa tingin nila ay kayang-kaya naman niya. Bibigyan natin ng kaunting analysis ang statement na ito. Pero bago yan, pag-uusapan muna natin ang kalakasan at kahinaan ng laro ni The Conqueror. Sinabi ng mga PBA analyst na noong dekada 90, isa si Pablo sa mga complete PBA player. Napaka-versatile ng laruan niya na bibihira makita sa era ng basketball noon. Listed na small forward si Pablo, pero pinapalaro siya bilang power forward at sentro paminsan. Sa height niyang 6'4", kayang-kaya niyang bantayan ang mga power forwards o sentro ng kalabang koponan. Hindi lang sa laki at katawanan kundi sa husay din niya sa pagdepensa. May height man at lapad ng tunay na big man, may bilis at liksi rin itong si Pablo. Natatangi si Pablo na kayang laruin ang sentro hanggang small forward position na walang kahirap-hirap. At kung nauso na ang mga big guards noong dekada 90, malamang naging gwardya pa siya. Maasahan sa inside scoring, merong basketball IQ at athleticism, kayang dumakdak pero kaya ding tumira sa labas. Pinagsamang strength at agility ang laruan ni Pablo. Kung weakness naman ang pag-uusapan, wala akong nakikitang kahinaan sa laro ni Pablo. Sa magkabilang panig ng court, papahirapan ka talaga niya. Opensa at depensa napakahusay. Pero bakit nga ba hindi nabigyan ng sapat na opportunity si Pablo para tuluyang maabot ang superstar level ng kanyang karera? Hindi naman ito lack of skill o dahil sa matinding injuries. Sa skill set ni Pablo na napaka-versatile na player, sigurado akong alam ng coaches kung paano siya gagamitin. Ang tanging nakikita lang nating dahilan hindi siya ang main man ng team na napupuntahan niya. Naglaro si Pablo sa Pepsi sa unang 2 taon niya sa liga. Bagamat naging produktibo ang paglalaro niya rito, batang-bata pa siya at masasabi nating hindi pa buo ang tiwala ng organisasyon sa kanya. Noong nalipat siya ng San Miguel, hitik sa magagaling na PBA player ang team na iyon. Allan Caidic, Franz Pumaren, Yves Dignadice at Guido Babilonia ang ilan sa mga ito. Noong nalipat siya ng Shell, syempre ang team na iyon ay kay Benjie Paras. Doon man siya nabigyan ng playing time at talagang na-develop pa bilang isang mahusay na scorer, pero nananatili siyang anino ni Paras. Noong nalipat siya ng Mobiline sa pagbubukas ng bagong milenyo, ang pagdating din naman ng mga Phil-Ams na gaya ni Asi Taulava na siyang nagtataguyod sa team na iyon. Ngayon naman bibigyan natin ng simpleng comparison si Pablo para malaman natin kung kakayanin ba niyang bumuhat ng team o isa siya sa pangunahing offensive option at hindi lang sidekick. Si Vic Pablo ay isang combo forward. Ibig sabihin pwede siyang gamitin sa court bilang power forward o small forward. Kaya ang ipapareha natin sa kanya ay mga combo forward din na gaya niya. Una na dito ang isang mahusay na forward na masasabi nating kamukha ng laruan ni Pablo, si The Bull Nelson Asaytono.
Naging main man ng Swift at San Miguel noong naglalaro siya dito. Ikukumpara natin silang dalawa pagdating sa kanilang career averages. Sa 661 games na nilaruan ni Pablo sa buong karera niya sa PBA, nakapagtala siya ng 11.3 points, 5.3 rebounds, 1.3 assists, 0.2 steals at 0.5 blocks per game. Habang si The Bull naman ay nakapaglaro ng 820 games na nag-average ng 15 points, 5.4 rebounds, 1.6 assists, 0.3 steals at 0.5 blocks per game. Hindi masyadong nalalayo ang averages ni Pablo kumpara kay Nelson, kung saan mas maraming nailaro si The Bull kaysa kay The Conqueror. Isa pang combo forward na ikukumpara natin ay si Dynamite Danny Seigle, isang mahusay na forward na naglaro sa San Miguel. Sa 566 games na nailaro ni Seigle sa PBA, nakapagtala siya ng career average ng 15 points, 5.5 rebounds, 1.7 assists, 0.5 steals at 0.5 blocks per game. Mas maraming nailarong games si Pablo kumpara kay Seigle, pero dahil ito sa mga injuries na tinamo ni Seigle habang siya ay nasa liga. Ang nais lang natin sabihin sa comparison na ito, na kung nabigyan ng sapat na minuto at games na nilaruan si Pablo, maaring ganito rin ang average niya. Sina Seigle at Asaytono parehong naging pangalawa sa MVP race sa mga era ng basketball na kanilang nilaruan. Pwede rin nating sabihin na kung ganito ang nilaro ni Pablo maaari din siyang maging MVP ng PBA. Sa buong karera ni Victor Pablo, nakaipon siya ng 7,474 career points para maging pang 39 sa all-time leading scorers ng PBA. Tinalo niya sina Asi Taulava, Jimmy Alapag, Kenneth Duremdes, Al Solis, Dondon Hontiveros, Eric Menk at marami pang iba. Napakagaling na player ni Pablo pero hindi siya nabigyan ng pagkakataon na bumuhat ng sarili niyang team, ang maging main man o franchise player na alam naman nating lahat na kayang-kaya niya. Para bang tumatak na sa mga tao na pang second o third option lang si Pablo pagdating sa opensa. Pero ang maganda naman kay Pablo ay in-embrace niya ang kanyang role at naging reliable na backup sa opensa at depensa ng kahit sinong superstar na nakasama niya. Naging consistent siya sa produksyon at hindi alintana ang kakulangan ng pagkilala at respeto sa kanyang laro. Nanatiling mapagkumbaba sa lahat ng pagkakataon at grateful sa mga opportunities na nailatag sa kanya. Ilan lang sa mga katangian na lubos na hinangaan ng fans kay The Conqueror Vic Pablo. Marami din na nagtataka sa hindi pagsama sa kanya sa 40 greatest PBA players ng PBA na alam naman nating deserve niya talaga. Sana sa susunod na taon ay mapasama na siya sa listahan at pati na rin sa PBA Hall of Fame. Isa ka bang Vic Pablo fan? Kwento mo naman sa comment section kung bakit mo siya naging idolo. Marami pong salamat sa pakikinig at panonood. Magkita-kita tayong muli sa susunod na video.
Score in the fast break.
Alam mo, may nakausap. Decides against it. Narito si Victor Pablo. Hawkins nakaantabay. Pablo. Shot clock bumababa sa 5. Na kay Pablo pa rin ang bola.
Sa shot clock ng Formula Shell. At
Oh, beginning to muscle up na rin, ano? Pablo takes it away. Pasok sa loob kay Victor Pablo working against Chambers. Pablo, fall away, baby. Ayaw. Rebound pinaglalabanan. Hindi matagal. Depensa. Ticzon, ayaw ang three-point heave. Pablo fouled by Hawkins. 6 seconds. Bolado twirls. And Pablo could not get to it. Shot clock at 14. Inside, opening. Pablo got a good feed.
Si Hawkins pala may second motion.
So, dahil doon, si Pablo ay bibisita sa ating free throw line. Kadalas natin biruin to si Willie Marcial, pero siya at 10 ng kanyang mga kasama yung ating graphics crew at ang ating mga statistician. Pani! Ayaw! Pre! Ayaw! Pablo! And might be able to give him some fast break points. But how can you have fast break points when they control the inside? The foul is third, but this was the dunk by Pablo. Looked at the way Pablo slid in.
Wonder kung bakit hindi na ipasok si Merwin Castelo sa larong ito.
Oh, big basket by Victor Pablo.
Si John Best, hindi masyado nagdi-defensive rebound yan. Bumabantay sa perimeter yan. At saka gusto niya tumatakbo na kaagad siya pag nakakuha ng rebound yung mga kakampi niya.
Oo. Ito mga kaibigan. Danny Seigle is blocked. Vic Pablo.
Nakita mo naman yung talon ni Victor Pablo.
Oh. So attempt. Ito si Vic Pablo. Binigay kay Esplana, libre. Chris Jackson. Labas kay Pablo. Pablo turns around.
Yes.
Yun ang first field goal para kay Vic Pablo in this game. Did not score.